Another day, another motovlog, mga ka-wonder. Hi, welcome back! At ngayon nga, na andito tayo sa third day natin dito sa Albay at susulitin na natin ang araw na ito. Kaya dumaan kami dito sa famous 7-Eleven sa Camalig ay by bypass. Sabi ko, magpi-picture-picture ako dito kaso nagtago si Mount Mayon. Kaya sa susunod na lamang. Kaya mga ka-wonder, samahan niyo kami dahil pupunta kami sa isa sa kilalang lugar dito naman sa bayan ng Bicolandia. Lilipat tayo ng bayan at pupunta tayo sa Tabaco. Medyo malayo-layo daw ang ating babiyahihin. Sabi sa ating napakahusay na Google, mga isa't kalahating oras. Pero duda ako doon sa isa't kalahating oras. Pero sulit naman ang ganun kalayong biyahe kung ganito na magagandang view ang ating makikita. Dito sa bypass na to talaga masasabing marami tumitigil dahil sa ganda ng pagkaka-view kay Mount Mayon. Kaya tara, samahan niyo kami ka-wonder sa paglalakbay natin patungo sa Tabaco City.
Rough road o wala. Ang tapat. Ang tag-ibig ah. Kaya, bumabaha dito. Oh. Ay, ano, kasi meron silang alert level.
Kaya di kaya ganun pa rin. Pero dapat dito sila yan.
Ha?
Lagyan ng tulay.
Talagyan to. Kaya siguro,
Ito mangyayari na sa atin pa uwi.
ha?
Ganyan ang mangyayari sa atin pa uwi. Sa ano? Ito sa Tagkawayan. Hindi naman ganyan.
Yung Tagkawayan lang naman na mahirap eh.
Oo.
At dinala na nga po kami ni Wade sa liblib na bahagi na di namin alam kung saan tutungo. <laughs>
Nakatabi ang dulas.
Ha?
Ang dulas.
Mabuhangin ha?
Sabi ko parang daan ng ATV.
Ha?
Sabi ko parang daan ng ATV. ATV.
Parang baka nga naman.
Balikan.
Ha?
Balikan.
At may truck kaming kasalo. Willing naman ako.
Oh, dito dadaan yung lahar. Oh, warning! Lahar flood. Prone or oh my God, may water. Dito sila dumadaan. Dito sila dumadaan ATV. <laughs> Hindi man ito papunta sa bayo.
Saan dadaan ng
Ha? Saan?
hindi, saan muna pinadaan? Baka malalim sila muna.
Ang masyado dun oh.
Basa ang ano nito. Basa ang ano nito.
Hindi! Ayun doon kay kuya. Bababa na ako.
Diba?
Natumagilid eh. Ang gulong. Doon ka dumaan dun. O, di ba? Tapos tayo ay tatawid dito. <laughs> Yan. Ako po ay pinababa at pinatawid. Hi po. <laughs> Sige po. Thank you po. Ha? Hindi, hindi papatak.
Tumawid ako. Wala, pagkakaplatan buhangin.
Hindi tayo dun dadaan mamaya.
Pagkaplatan buhangin. Mababaw ano dyan, lulubog yung mga buhangin.
<laughs>
Hindi kasi hindi lumubog.
Dalawang beses na po tayo lumalakad. Dahil sa ganitong daan. <laughs> Dahil ayaw ni Wonder Boy na mag-angkas. At siya ay natatakot. <laughs> Mamaya din kami dito dadaan. Kasi ang daming beses akong pinalakad <laughs> sa rough road. No, dito dumadaan yung lahar before. Yan, diba? Ang layo ng nilakad ko, grabe.
Yung gustong-gusto kong mag-live, hindi ko mai-live. Kasi pag ni-live ko, hindi ko madodocument yung daan. Tatay. Yung sinasabing ano, beautiful disaster. Kasi, ang ganda talaga ng Mayon eh. Alam niyo yun guys, yung feeling pagka nakita niyo siya, iba. Ibang iba. Kasi, ano, yan. Doon kami galing doon. Dati diretso siya dito. Kaso nasira. Kaya need namin umikot pa paron dito. Yan. Ha! Si Wonderboy ah. Ay, puro buhangin na kasi si Pula. Kaya mamaya na guys.
Napaka-challenging ng araw na ito. Isa na ka rin pa sa nabiktima ng Google Map na shortcut, shortcut, shortcut daw. Perlin twist naman ang dadaanan. Tatlong beses kami pinatawid sa ilog, dumaan sa rough road at kung saan sampat ano klase ng daan. Pero bawat adventure nga masasabi nating sulit at masaya. Dahil dito natin masasabi na tunay tayong rider. Yun lamang, salamat!